gandang umaga, my loves. Good morning. Good morning, Pau Pau. Good morning, Pau Pau. My loves. Ay. Ayaw, ayaw gumis. gumising. Alam ko na kung anong gusto ng Pau Pau niyo. <laughs> ayaw pa din gumising. Yeah. Martin? my loves martin mama, martin Mama, bakit martin martin gumising ka martin